Naiiba na talaga ang panahon ngayon, mga kaupak. Alam nyo, mga kaupak, nung araw, ang pinag-aawayan lang ang isla or <laughs> lupa. Yan ay parang basic lang. Pero mga kaupak, ngayon, alam mo, talagang umiikot ang mundo sapagkat pinag-aawayan na ngayon ang dagat. Yan ang ating natin topic ngayon dahil sa umiinit na patuloy na umiinit ang tensyon sa West Philippine Sea na kung saan, naku mga kaupak, paulit-ulit na lang na binubomba tayo ng water cannon na mga Chinese o Chinese vessel o mga barko nila pangdagat. Alam niyo, mga kaupak, ano, talagang nakakapikon kasi malinaw sa ating international law na tayo ang may exclusive right sa West Philippine Sea. Ano ba ang nangyari sa mga nakaraang administration? Bakit Yes, mga kaupak, yan nga ang topic natin ngayon sapagkat patuloy o paulit-ulit na nangyayari ang pambobomba ng China sa ating mga barkong pangdagat or ito yung naghahatid ng supply dyan sa BRP Sierra Madre na kung saan natrap yung ano natin, ano, na ito yung parang ating katibayan sa madaling salita na tayo ang may exclusive right sa West Philippine Sea. Tsaka alam niyo, mga kaupak, hindi naman kailangan yan ipaliwanag sa kung susunod lang ang China sa UNCLOS. Kasi mga kaupak, alam niyo sa UNCLOS, yung United Nations Law of the Sea, tayo ang may exclusive right or kasama sa atin exclusive economic zone ang West Philippine Sea. Pero hindi ko maintindihan bakit ang China ay lumalagpas sa kanila dapat na talagang boundary. Alam niyo, mga kaupak, sa lahat ng bansa, lahat yan, meron yan pagitan. Yung tinatawag na kahit pa yan lupa, dagat. Pero ngayon, ang pinag-uusapan natin, ang dagat. Pero kahit sa lupa, mga kaupak, meron yan sila pagitan. So kung ano yung pagitan, hindi ka dapat lumalagpas doon. Ayan ay meron tayo batas dyan sa United Nations. Kasi mga kaupak, alam nyo, Inamin ng dati tagapagsalita ni Pangulong Duterte na si Roque na nga nagkaroon pala ng gentleman agreement between China at saka Pilipinas na kung saan kung ano na lang ang nandoon, kumbaga quo status, hindi nagagalawin. Ang usapan pala, naku mga kaupak, mukhang meron nangyari dito na hindi alam ng publiko na ang magsusupply dyan sa BRP Sierra Madre, yan na yung barko natin nga dumaong dyan sa West Philippine Sea. Katulad ng sinabi ko, yun yung katibayan na tayo yung may exclusive economic zone dahil nandoon ang barko natin pandigma. Kung saan na-trap. Ngayon mga kaupak, dyan sa lugar na yan, meron tayo nagsusupply na barko dahil meron tayo nakadestino na mga sundalo natin pang dagat, ano. Dadalhan natin ng pagkain, tubig. Ngayon mga kaupak, ang hindi daw maintindihan doon sa agreement na sinabi sa isang interview sa ABS-CBN ni Secretary o dating tagapagsalita na si Harry Roque kung bakit binumba tayo ng water cannon noong 2018. <laughs> Alam niyo mga kaupak, ang feeling ko, kung meron agreement between yung dalawang bansa, tapos ngayon, yung isang bansa eh talagang gusto nila i-try yung kanilang, kumbaga, itatry nila eh, kumbaga, itatry nila sa tubig. Ano ba tawag doon? Yung, kumbaga, gusto nila subukan kung papalag ba. Kasi binomba tayo ng water cannon sa kabila na meron gentleman agreement. Ngayon, ang palusot ni Roque, doon daw kasi kaya tayo binomba dahil ang usapan pala na maghahatid lang tayo ng pagkain at saka tubig. Wala sa usapan yung magdadala ng mga construction materials para kumpunuhin ang BRP. <laughs> Alam niyo mga kaupak, kasi kung nililitisin yan o kung makarating yan sa United Nations or United Nations Law of the Sea o UNCLOS, yan ay talagang malaki ang maipapanalo ng ating bansa. Dahil <laughs> nandoon mismo ang barko natin pagdigma at nakadaong. Kaya ang gusto ng China na alisin ang barko natin doon. Kapag yun ay naalis, naku mga kaupak, yun na ang kumbaga puntos na nila yon na meron na silang talagang right na wala na tayo kumbaga ebidensya na tayo Kasi inaangkin nila yan. Alam mo mga kaupak, sa totoo lang, di ba dati, naalala mo yung pinag-aagawan yung lupa, magkapit-bahay, sa probinsya especially, o kahit din sa Maynila, di ba? Pero ngayon mga kaupak, pati ang dagat pinag-aagawan na. In fairness naman, tama lang naman ang sinasabi sa batas na dapat ang lahat na bansa ay sumunod sa international ruling, especially ang United Nations. Kasi mga kaupak, dahil sa nangyari na yon na paulit-ulit na paglabag ng China sa exclusive o soberenya ng Pilipinas, naku mga kaupak, dinala ito ng nakaraang administration sa international law, sa arbitration, na kung saan tayo ang nanalo nung July 2016 ay nagkaroon na ito ng final hatol. At ang naging hatol dyan ay binatay ng arbitration or international law doon sa United Nations Law of the Sea o UNCLOS. Kumbaga, malinaw. Pero ito mga kaupak, hindi ito kinikilala ng China. Dahil siguro, nakikita nila na yung mga leader natin, hindi tayo ganun ka-power na bansa, maliit lang tayo, eh ang bansang China ay napakalaki, ano, kumbaga, sabi nga doon sa isang balita, na kumbaga yung sundalo nila halos populasyon lang ng Pilipinas. Tsaka alam naman natin na ang patuloy ang China na talagang lumaki sila unlike before. So ngayon mga kaupak, kaya pala ang nagiging problema kasi nung panahon ni Pangulong Duterte, hindi niya isinapubliko. Kumbaga nagkaroon sila ng gentle agreement, isinasabi ng ating opisyal ngayon na sinasabi walang dokumento na magpapatunay nga nagkaroon ng gentleman agreement between ng China at ng Pilipinas. Kaya hindi kailangan sundin ito ng kasalukuyang administration ni Pangulong Marcos. Naku, talaga na mga kaupak. Kaya pala mga kaupak, ano, nung panahon ni Pangulong Duterte, ayaw ni Pangulong Duterte sa US. Na alam naman natin na ang US napaka-powerful. At saka alam naman natin na ang US ay talaga siya yung nagpapatupad o sumasaklolo sa mga bansang walang kakayahan para ipagtanggol o mga bansa na hindi kaya makipaglaban katulad sa mga malalaking bansa o mga powerful na bansa katulad ng China, Russia at iba't ibang bansa pa na malalaki sa mundo. So ngayon mga kaupak, kaya pala nung panahon ni Pangulong Duterte, Halos ay pinapaalis na tayo sa Visiting Force Agreement, di ba? Pero naisip ko, kung umalis tayo sa Visiting Force Agreement, pero bakit nakabalik? Pero nananantya rin si Pangulong Duterte na ayaw rin niya talaga totally na umalis ang Visiting Force Agreement kasi nababasa niya ang isip ng China na parang feeling niya baka umabuso ito. Pero yung ginawa noon ng Pangulong Duterte ay talaga naman, kumbaga, aalis tayo sa Visiting Force Agreement, pero mga kaupak, baka pakitang tao lang. Hindi natin alam kung anong relationship, pero ang pagkakaalam ko mga kaupak, si Pangulong Duterte at saka si Presidente ng China ay magkaibigan sila. Hindi ko mabasa, malubos mabasa kung ano ang paninindigan ni Pangulong Duterte sa West Philippine Sea. Kasi nga naalala ko mga kaupak, bago mag-eleksyon, sinabi ni Pangulong Duterte kapag siya ay nanalo, kasi sagot yan sa kanyang interview sa presidential debate na kung saan sinabi, nanalo tayo sa Pilipinas sa arbitration sa international law tungkol sa pinag-aagawan sa West Philippine Sea na tayo ang may exclusive economic zone. Pero nung panahon ni Duterte, ay nung in-interview si Pangulong Duterte, nung time na yun, nung kasalukuyan, ay nanalo tayo, ay hindi pa pala nanalo, ano? Hindi pa tayo nanalo, pero paupo na si Pangulong Duterte noong 2016. So, maliwanag mga kaupak na ang sagot ni Pangulong Duterte kung paano niya ipapatupad kung sakaling palarin siya sa eleksyon, maliwanag ang sinasabi niya na kung kinakailangan magpahatid siya sa marine or mag-jet ski dyan sa West Philippine Sea para itayo niya ang bandila. Pero <laughs> nung nanalo si Pangulong Duterte mga kaupak, hindi yon nangyari. So ano ang nangyari? Ngayon ang nangyari, katulad ng sinasabi ni ano na nagkaroon ko status, katulad ng sinasabi ni Roque. Pero ngayon mga kaupak, <laughs> paano yan? Talagang umabuso na. Kaya kailangan na natin magpasaklolo sa United Nations. Sabi nga ng sa mga kaupak, ngayon gumagawa na ang ating mga mambabatas ng mga aksyon o matitinding aksyon na umaksyon na, or sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, dalhin na ito sa United Nations Assembly para pag-usapan doon. Kasi iba na ang kinikilos ng China. Kumbaga tinitesting tayo hanggang saan ba ang kakayahan ng ating bansa. Ganon din si Senator Joel Villanueva na inatasan <laughs> DFA na gumawa ng matinding aksyon laban sa China dahil patuloy na ito paglabag sa karapatan o soberenya ng ating bansa. Kasi mga kaupak, yung sinasabi ni Secretary Roque na gentleman agreement ng dalawang bansa, yan ay walang dokumento. So, hindi kinakailangan sundin ng kasalukuyang administration. So mga kaupak, hanggang sa muli. Ako nga pala si Red.